Labas!
Pablo! Pablo! Si boss! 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 Boss!
Labas sabi!
Boss! Boss, okay ka lang?
Asan si Tanggol?
Takas sila. Dumaan sila sa may likod. Ano, tara?
Sir Pablo, kayo din naman na may kasalanan eh. Kaya ginawa sa'yo ni Tanggol yan. Dahil pinagtangkaan mo si Bubbles. Kung ganyan din naman ang ugali niyo, babalik ko na lang sa inyo ang pera niyo. Obet, ang pera.
Kunin ko, boss.
Kaya lang naman ginawa sa inyo ni Tanggol yan dahil, dahil sa bugso ng damdamin.
Boss, ito na.
Sir Pablo, binabawi ko na yung bar. Ayun ang pera niyo.
Ibalik mo yung titulo.
Ano, boss?
Tara!
Ano, boss?
Gusto yung reaction.